Welcome to my channel, Fatma Mix Vlog.
Hayaan mo ang ibang tao na maraming sinasabing masama tungkol sa'yo. Ganyan talaga ang aso. Kumakahol pag hindi kilala ang tao. Kulog!
Sus Ginoo, wag na wag kayong maniniwala sa mga salitang promise. Scam yan, be. Yung eggplant nga, walang itlog. Hinahanap ko pa, nasa torta lang pala. Ha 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 ha.
Ang pag-abot ng pangarap ay parang pagsusugal. Paano ka nga naman mananalo kung di ka tataya? Pero alam mo kung ano yung malaking pinagkaiba ng dalawa? Sa sugal, pag natatalo ka na, pwede ka nang huminto. Pero sa pag-abot ng pangarap, pag huminto ka, doon ka palang matatalo.
Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalon.